Wala kaming ano, ilaw.
Ah, wala kayong ilaw. Bakit po?
Oo. Eh, hindi ko na kayang mag-ano ng ilaw.
Kuryente po.
BiyayangBigas on Wheels.
So magandang umaga po, Nay. Ano po pangalan nyo?
Josepina.
Ito yung tinitira nyo po ngayon. Kanino to?
Ay, sa manugang ko 'yan, namana.
So may titulo po ito.
Wala.
Ah, wala.
Namana naman niya sa tatay niya.
Ah, okay.
Mm.
So yung asawa niyo po, buhay pa?
Patay na ho, matagal na.
Matagal na.
55 pa lang yun, namatay na.
55. So ilang taon na po kayo ngayon?
Mm. Ako, 74 na ako.
Opo. 74. So matagal na kayong balo pala, no? Hindi na kayo kumuha ng bago.
Oo. Ayoko na mag-asawa. Magmula noon, 'di na ako nag-asawa.
Ilan po naging anak nyo?
<laughs> Tatlo sila.
Tatlo, mga may asawa na po lahat.
Mm. Lahat sila.
So sino kasama nyo ngayon? Ito lang, yung manugang nyo.
Eto, yung manugang ko,
Saka ilan na po nyo dito?
6. Mm.
So ano pong ano nyo ngayon? Source of income nyo ngayon? May pension ba kayo? May
Ano lang po yung natanggap sa mga NCR, yun. Yun lang.
anong NCR? Yung 1,000 isang buwan?
Sa loob ng isang taon, 6,000.
O, so 500 po. Eh, gaano nyo nakukuha yun?
Ano, tuwing 6 na buwan.
So may 3,000 kayo kada 6 na buwan.
Oo, oo.
Yun lang po.
Maaga namatay asawa ko, 55 pa lang yun.
Anong oras po?
<laughs> Oo.
<laughs> 55. Ay, buong maghapon nyo po.
<laughs>
Ano yung buong maghapon nyo ginagawa? Ano pang ginagawa ng walang hanap buhay sa maghapon? Nanonood ng TV, nagsusumba.
Wala wala kaming ano, ilaw.
Ah, wala kayong ilaw. Bakit po?
Oo. Eh, hindi ko na kayang mag-ano ng ilaw, kuryente.
Kuryente po. Pambayad sa kuryente.
Oo, dati ano na
Ba't di po kayo mag-solar? May solar naman po. Bili kayo ng solar, so pwede kayo magkaroon ng ilaw.
gumagawa po yung manugang ko ng ano, battery, tapos may ilaw kami, oo.
Ng ano po? Ah, battery. So, importante na may time kayo magdasal. Nagsisimba ba kayo dyan?
Oo, nagsisimba ako. Eh, dati naman ako nag-aral, eh.
So, may bibigay po kami sa inyo na konting ano dyan. Tulong po. Galing po yan kay Lord, ha? So, ito po yung bigas natin ay, ha?
Oo.
Ayan. Kay Lord po tayo magpasalamat na.
Salamat.
And of course, ito nga po, dahil si Divine Mercy ang ano natin, ito po, oh, maganda yung katabi niyo yung matulog si Divine Mercy.
Oo, salamat. Hindi rin ako nakakalimot magsimba. Kaya lang sa Baclaran ako nagsisimba.
Okay lang po yun. Kahit saan, wala po tayong problema dyan. Basta kay Lord po tayo.
Mm.
And chaplet, ayan, tuturuan po kayo nila ng Sister Bernadette. Ayan po yung gabay. Nakapagbasa naman po kayo ng wikang Ingles. Ano po?
Oo.
Okay po. Dito po yung grocery item natin. Ano po?
Po, salamat.
Konting tulong para pandagdag din.
Maraming salamat po.
Diba? Saka pagkain po, Nay.
<unintelligible> Thank you.
Pananghalian nyo. Pananghalian nyo po ito bukas, ha?
Oo.
Yung spaghetti, tumatagal po yan, 1 week.
<laughs> <laughs>
So para po mamaya. Ayan, Nay, ha?
Oh, salamat po at nabiyayaan po ako ni Lord.
Sige po. So maraming salamat, Nay, ha?
Opo.
Para sa mga nais tumulong sa Biyayang Bigas, maaari kayong mag-donate sa GCash number na makikita sa screen o mag-message sa aming Facebook page, Friends of the Divine Mercy. Anumang halaga, malaki man o maliit, ay lubos naming pinasasalamatan at nagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan.